Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Alam kasi kung are you rooting for them kahit alam mong bawal yung ginagawa nila. It will never be right.
Pinainit ni Anne Curtis ang social media nang bumabandera ang kanyang mga litrato, kung saan halos bumuyangyang na ang kanyang boobs. Talaga namang napawaw at napanganga ang kanyang mga fans at social media followers nang makita ang kanyang sexy photos with her brand new Gucci piece. Ang mga ibinahaging litrato ng TV host actress kung saan agaw eksena ang mga suot niyang logo chain, bra at kinunan ng celebrity photographer na si Luis Ruz. Tinernuhan pa niya ng bonggang bra ng elbow length, black gloves and high waist pencil skirt. Ani ni Anne sa caption, "Iconic runway piece in time for the opening of the new at Gucci house in Manila." In fairness, sa loob lamang ng 12 oras, umabot na ng humigit kumulang kalahating milyong like ang mga pasabog ng litrato ni Anne. Hindi lang ang mga netizens ang nag-react sa pa-boobs ng actress, kundi ang maging kapwa niya celebrities. Comment ni Angelica Panganiban, "Tigil mo na to, kambal, ayaw ko nang mainggit." Hirit naman ni Isabelle Daza, "Boobs fire emoji." Reaksyon naman ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, "Girl, clapping hands emojis. Anne Curtis forever," say ni Mariel Padilla. Tinawag namang Queen ni Miss Universe Philippines 2023 Michael D. si Anne.